Isang field debuff o tinatawag na Witch Eye. Ito ang dahilan kung bakit iniiwasan ng mga adventurers tambayan ang Witch Forest. Ang epekto nito ay madali lang maintindihan. Kung ikaw ay hihinto sa isang lugar dito sa loob ng Witch Forest ay siguradong makakaharap mo ang seventh rank monster na si Kanabaro. Isa itong long range na undead at may kakayahan itong mag-summon ng mga alagang aso para lumaban para sa kanya. Meron lamang certain amount of time para matrigger ang pagkakasummon kay Kanabaro at habang tumatagal ay lalong lumiliit ang oras na kailangan para matrigger ito. Lumipas na ang seven hours simula nang pumasok sina Bjorn sa Witch Forest. Dahil dito ay lalo pang lumakas ang field effect na mararamdaman nina Bjorn. Kasabay nito ay tumaas ang level ng status abnormality ng Witch Forest na tinatawag na Witch Eye sa level five. Sa ikatlong araw sa Witch Forest ng hapon, ramdam ni Bjorn na mahigit anim na poong oras na simula nang nahiwalay sila sa kanilang mga kasamahan. Nagdudulot ito ng matinding pangamba at agam-agam sa puso't isipan ng ating bida. Bukod sa hindi pa rin nila alam kung ano na ang nangyari sa kanilang mga kasamahan ay maging sila ay naliligaw na rin. Umuubos na ng stamina ang paglalakbay nilang ito sa kawalan. Kita na sa mukha ni Misha ang matinding pagod sa walang tigil na paglalakad. Kasama pa ang mga negative debuffs na natatanggap nila na hindi lang parami ng parami kundi palakas din ng palakas kada lipas ng oras. Simula nang nag-activate na ang field effect na Witch Eye ay di na nagawang magpahinga pa nina Bjorn at Misha. Ayaw nilang isugal ang tayansa na may makalaban silang Kanabaro kung sila'y hihinto at magpapahinga. Gamit ang lubid na itinali sa kanilang mga katawan upang hindi sila magkawalaan ay hatik-hatik ni Bjorn ang halos wala ng malay na si Misha. Ngayong level five na ang Witch Eye ay sampung minuto na lang ang pwede nilang itigil sa isang lugar kung ayaw nilang makaharap ang Kanabaro. Sa tansya ni Bjorn sa lakas nila ay makakaya nilang talunin ang halimaw na ito sa loob ng kinse minuto. Kaya't hindi-hindi nila ito pwedeng palagan dahil mas mabilis pa ang pag-spawn ng halimaw na ito kesa sa tagal ng oras nila ito bago matalo. Kaya't kahit pagod ay pinipilit nilang lumakad para lang maiwasan ang seventh rank na monster na ito. Ang tanging positibo lang na nangyayari sa kanila ngayon ay ang pagkakaisip nilang itali sa isa't isa ang kanilang mga sarili. Dahil dito ay nabawasan na kahit papaano ang kanilang suliranin at pangamba na magkawalaan pa. Gayunpaman meron din itong negatibong epekto. Nahihirapan ng makasabay si Misha sa facing ng paglalakad ni Bjorn. Dahil dito ay parehas sila babagal sa paglalakad dahil kinakailangang mag-adjust ni Bjorn para sa kasamahan niya. Mas lalo pang lumala ang kondisyon ni Misha mula kaninang umaga. Halos lamawit na ang dila ni Misha sa pagod na kanyang nararamdaman. Wala siyang malubhang sakit o matinding injury, ang tanging dahilan lang ay pagod na pagod na talaga siya. Dagdag pa na paakit kay Misha ay ang pakiramdam ng puwersa sa kanyang balakang sa tuwing mahahatak ang lubod.
Tiisin man ni Misha pero halata ni Bjorn na lubha itong nasasaktan sa mga nangyayari. Mas binabagalan pa ni Bjorn pero patuloy pa ring nakakaladkad si Misha ng tali. Maski sobrang bagalan ni Bjorn ay nahihirapan pa rin si Misha. Mukhang napagod talaga siya dahil siya mismo o malaki ang partisipasyon niya sa pagkakatalo ng mga hinunt nilang monsters kanina. Napuno na kakaante si Bjorn sa tagal ng paglalakad ni Misha. Kaya't sinabihan niya ito na umangkas na sa kanyang likuran. Sinabihan niya itong magpahinga muna para gumaan kahit papaano ang kanyang pakiramdam. Hindi naman makapaniwala si Misha sa kanyang mga narinig. Gayunpaman ay pakiramdam ni Misha na mukhang mas pagod pa sa kanya si Bjorn. Habang nagpapaliwanag si Misha ay hindi na siya hinayaan pang magsalita ni Bjorn at dali-dali nang binuhat na parang napapanood mo lang sa Pornhub. Wala na siyang nagawa nung sinakay na siya ni Bjorn sa kanyang balikat. Sinabihan naman siya ni Bjorn na kinakailangan niyang magtiwala sa kanya. Hindi na nagawang magreklamo pa ni Misha dala na rin ng sobrang kapaguran. Wala na siyang nasabi kundi pasasalamat para kay Bjorn. Lumipas na ang walumpu't pitong oras simula nang pumasok sila sa Witch Forest. Muli na namang lumakas ang field effect ng Witch Forest. Ang Witch Eye ay umakyat na sa level six. Labing pitong oras nang binubuhat ni Bjorn si Misha. Buhat-buhat niya ito maliban na lang kung sila ay nakikipaglaban. Ramdam na ramdam na nila ang lakas ng field effect ng Witch Forest. Konti na lang at malapit na ring masagad si Bjorn. Gayunpaman ay nananatiling nakafocus si Bjorn dahil alam niyang may kailangan lang silang puntahan para malagpasan nila ang mga pagsubok na ito. Sa gitna ng pag-iisip ay nakarinig ng pamilyar na boses si Bjorn. Hindi niya magawang ipag sa walang bahala ang importanteng taong ito. Kini-question ng tinig na ito ang pinapakitang kabutihan ni Bjorn kay Misha. Hindi pa raw ba sapat na niresolbo niya ang pinakamalaking problema sa buhay ni Misha at kinakailangan niya pang protektahan ito? Ang mahiwagang tinig ay nagmamula sa isang maalindog na babae na nakasuot ng damit na mula sa mundong pananggalingan niya. Hindi siya flat pero petite, mahaba ang kanyang buhok at mga matay medyo singkit. Ang babaeng ito ang ex-girlfriend ni Bjorn. Sa sobrang lakas ng halusinasyon ni Bjorn ay para na itong totoo. Sinusubukan nitong akitin si Bjorn, unti-unti naman itong tumatalab dahil pakiramdam ni Bjorn ay kung mahahawakan niya ito ay talaga namang mag-iinit siya. Patuloy naman siyang tinukso ng kanyang ex na para bang nababasa nito ang maduduming iniisip ni Bjorn sa kanya. Punong-puno ng alindog ang ex niyang ito kaya naman pala uwing-uwi na si Bjorn kahit nagkakaharem na siya sa Rafdonia.
Parehas kumilos ang babaeng ito sa ex niya sa totoo niyang buhay. Marahil ay dahil sa nagmula ang mga nakikita niyang ito sa kanyang memorya. Patuloy siyang kinakausap nito at sinasabing masyado siyang maraming iniisip. Marahil ay ito ang naging isyo nila kaya sila naghiwalay. Tumindi pa ang ginawang pang-aakit nito kay Bjorn. Minsan ay nagagawa pa nitong makipagbiruan sa kanya. Sinabi ng kanyang ex na alam ni Bjorn ang bawat sulok ng kanyang katawan at mas alam pa niya ito kesa sa kanya. Hinawakan niya si Bjorn at tuluyan nang nahulog sa kanyang patibong ang ating bida. Mas gumanda ang katawan ng kanyang ex dahil bumabase ang ilusyon na ito sa iniisip ng biktima. Hindi naman sukat akalain ni Bjorn na makakaramdam pa siya ng ganitong pagnanasa sa lugar na ito. Kahit isa na siyang barbarian ay hindi niya pa rin natatanggal ang mga kahinaan niya nung siya ay simpleng tao pa lamang. Nagsimula na siyang yakapin ito at wala nang nagawa ang ating bida kundi isuko ang kanyang. Walang nagawa ang malakas na puso ng barbarian sa alindog na pinamalas ng ilusyon na ito. Tuluyan nang nasakop si Bjorn sa mapang-akit na kalaban. Sa kabutihang palad ay nagawa ng gumalaw ni Misha. Agad niyang inatake ang ilusyong sumakop sa pag-iisip ni Bjorn. Nagpakawala siya ng matinding uppercut para mabasag ang mukha ng kalaban nila. Nagawa niyang paglayuan ito at si Bjorn sa isang suntok lamang. Nakawala naman na si Bjorn sa ilusyon na kumontrol sa kanya. Di siya makapaniwala na ganoon siya kadaling nalinlang ng ilusyong ito. Patuloy namang inatake ni Misha ang nagpapanggap na ex-girlfriend ni Bjorn. Tinanong ni Misha si Bjorn kung ayos lang ba ito. Natalo na niya ang Dryad na umatake kay Bjorn. Ang Dryad ay isang eighth rank monster na bihira lang lumabas maski sa Witch Forest. May skill itong tinatawag na Captivation na isang uri ng status abnormality effect. Mabuti na lang talaga at kasama ni Bjorn si Misha kundi ay kanina pa siya bumubutas ng punong kahoy. Nakakuha sila ng two experience points sa pagkakatalo sa halimaw na ito. Kaya pala napakalakas ng ilusyon na kumapit kay Bjorn, hindi pala ito kasama sa field effect. Isa pala itong skill ng monster. Nagpasalamat si Bjorn kay Misha dahil kung hindi dahil dito ay siguradong napahamak na siya. Di naman maitago ni Misha ang pagkatuwa sa mga narinig sa salita mula kay Bjorn. Natigil naman ang kanilang maikling kasiyahan nang bigla silang makasalubong ng mga kapwa adventurers. Ito ang una nilang pagkakasalubong ng mga adventurers mula nang sila'y magkahiwa-hiwalay. Napansin na rin silang dalawa ng mga adventurers na ito. Alam ni Bjorn na napakalaki ng Witch Forest at hindi ito ginagawang hunting ground ng mga adventurers. Kaya't medyo malabong may makasalubong sila na kagaya nito. Naging alerto na si Bjorn sa mga susunod na pwedeng mangyari. Pangwalong araw na nila dito sa loob ng labyrinth, alam niyang dapat ay karamihan ng adventurers na nasa palapag na ito ay nakatawid na sa susunod na palapag.
Tinanong ng mga ito kung naliligaw ba sina Bjorn. Kahit na mabait ang pinapakita ng mga ito ay hindi na maiaalis kay Bjorn ang pagdududa lalo na't marami-marami na siyang naging karanasan sa mga plunderers. Hindi naman siya gaya ni Misha. Dala ng sobrang kapaguran ay tatanggapin na nito ang kahit anong tulong na dadating sa harap niya kahit na ito ay kaduda-duda. Agad siyang inawat ni Bjorn at sinabing manatili sa kanyang kinalalagyan. Napansin naman ng matandang babaeng adventurer na mukhang nagdududa sina Bjorn kaya't pinaliwag niya sa mga ito na hindi sila masasamang tao. Dinagdag pa nito na meron silang mga anak na kaedad ni na Bjorn na naghihintay sa kanila sa Rafdonia kaya't makakaasa sina Bjorn na hindi sila kikilos ng alanganin. Hindi naman nagpadala sa matatamis na salita si Bjorn at agad na tinanggihan ang tulong na inaalok ng mga ito. Alam niya na mas lalong delikado kung may mga anak ang mga ito na umaasa na may maiuuwi silang pera pagbalik. Ang ganitong dahilan ay nagiging malaking motibasyon sa ibang adventurers upang makagawa ng masama kumita lang ng pera. Pinipilit siya ni Misha dahil baka itong mga adventurers na ang makatulong sa kanila. Hindi naman basta-basta naniniwala sa mga ibang adventurers si Bjorn lalo na't nakilala niya lang ito o nakasalubong sa loob ng labyrinth. Kinakailangan niyang makipagkasundo sa mga ito at kung magkakasundo sila sa presyo kapalit ng tulong ay mas magiging kampante si Bjorn. Dahil para sa kanya mas kapani-paniwala ang tulong na may kapalit kesa sa tulong na basta na lang binibigay. Nagpakilala na si Bjorn sa mga adventurers at nagpakilala naman ang isa sa kanila bilang si Hans Stove. Naku, red flag na naman kasi Hans. Siya ang Pathfinder sa kanilang grupo. Nagulat naman si Bjorn nang marinig na Hans ang pangalan nito, para sa kanya ay minus na kaagad ito mga ito dahil sa pangalan. Napansin niyang ang grupong ito ay kinabibilangan ng dalawang archer at dalawang warrior at isang pathfinder. Hindi normal ang grupong ganito para sa mga adventurers na naghuhunt ng mga monsters. Ang ganitong komposisyon ay bagay na bagay kung sila ay mang-aambush.